Sa off-season sa NBA, dyan talaga tinatrabaho yung mga pagbabago, mga trade, mga gagawing balasahan sa iyong kupunan, mag-reconstruct para palakasin ang iyong kupunan. Sa ngayon mga idol, ating pag-uusapan muna itong sa pagitan ng LA Clippers at ng Los Angeles Lakers, kung sino nga ba sa kanilang dalawa ang nagkaroon ng significant moves and changes para mag-improve sa kanilang rivalry. Sa ngayon, ating unahin itong Los Angeles Lakers. Kanilang nakuha si Luka Doncic sa isang blockbuster trade. Samantalang sa season kanilang nakuha naman sina DeAndre Ayton and Marcus Smart. Meron pang Jake LaRavia at Adou Thiero. Kay DeAndre Ayton pa lang isang center. Nasubukan na ang kanyang kagalingan sa Phoenix Suns mga idol. Naging consistent siya sa kanyang opensa at depensa. Ngayon sa Lakers ay paniguradong mapapakinabangan siya. Kung pag-uusapan naman yung depensa, mas pinalalim pa ng Los Angeles Lakers ang kanilang defensive capability sa pagdagdag pa nila kay Marcus Smart. Meron pang Jake LaRavia na magaling din pong dumepensa at mayroong tira from the 3-point line. Sharpshooter ang batang ito. Siyempre may LeBron James pa, kaya paniguradong nasa tuktok sa ngayon itong Lakers sa comparison versus LA Clippers. Ngayon sa Clippers naman, iba yung kanilang binago. Mas dumagdag sila ng experience ng mga players sa kanilang kupunan. Si John Collins, mabibigyan niya ng athleticism ang LA Clippers at yung kanyang scoring ability. Siyempre si James Harden kanilang pinapirma sa 2-year deal, si Bradley Beal and Chris Paul, mga veterano na paniguradong magbibigay din naman ng impact. Pero as of now mga idol, kung pag-uusapan yung level ng isang players na nakuha ng dalawang team na ito, nasa Lakers talaga ang kalamangan sa ngayon versus sa Clippers. Pero hindi ibig sabihin na kung ikaw ay isang fan ng Clippers ay manghihina ka na versus sa Los Angeles Lakers dahil mas lamang sila sa comparison. Magkakalaman pa rin yan sa pagsisimula ng NBA season kung sino talaga ang magkakaroon ng magandang record sa kanila at kung sila ba'y makakapasok sa playoff. Sa madaling salita, aabangan na lang po natin yan. Samantala, nag-iingat na sa ngayon itong si Giannis. Ayaw niyang mag-commit, ayaw niyang magsalita na siya'y mananatili sa Milwaukee Bucks. Sa report nga galing mismo kay Shams ng ESPN, isa sa mga pinagkakatiwalaang NBA insider ngayon sa NBA, itong si Giannis ay nagpi-playing safe. Hindi pa raw nagkakaroon ng assurance itong Milwaukee Bucks na mananatili si Giannis sa kanila. Ibig sabihin nito ay mayroon talagang malaking tsansa na magkakaroon ng bagong team itong si Giannis. Hindi man sa ngayon, pero baka magre-request ito ng trade sa kalagitnaan ng NBA season. Natuto na itong si Giannis kahit na kanilang kinuha nga itong si Damian Lillard, pati si Kyle Kuzma ay nabigo pa rin naman sila.
Ngayon, si Myles Turner ang notable na pangalan na nakuha mismo ng Milwaukee Bucks. Gayunpaman ay nag-iingat na nga itong si Giannis at kanyang babantayan kung ano nga ba ang kakalabasan ng mga pagbabagong ginawang ito ng Milwaukee Bucks sa kanyang team. Ito ba'y magpapadala sa kanya sa playoff, sa conference finals at sa NBA Finals? Kabilang yan sa mga pag-iisipan ni Giannis sa pagsisimula ng NBA season.